Yun, so hi guys, at welcome back na naman sa another uh, Tiksay Fishing dito sa probinsya namin. So bago tayo magsimula ay shoutout nga pala sa mga solid na sumusuporta ng aking YouTube channel, then ng aking uh, Facebook page. So ayan, maraming salamat din kay uh, Daniel Ventura Domingo, maraming maraming salamat sa pag-follow sa aking Facebook page. Kaya kung hindi ka pa nakapollow sa aking Facebook page, kung bago pa lang, rin pa-follow na rin ang aking Facebook page. So ayan, maraming salamat idol. Siguro si idol ay uh, solid na sumusuporta ng aking YouTube din ng aking uh, Facebook page. So ayan, puro heart yung mga video na ginawa ko sa Facebook. So ayan, maraming salamat. Then sa uh, YouTube naman, so palike na rin kasi libre lang naman yung like sa YouTube. So ayan, uh, maraming salamat. Yan, so shout out sa mga taga dito sa amin sa Bicol, uh, Camarines Norte. So ayun. So siguro ay magsimula siguro tayong maniksay. So ayan, meron ng mga tilapia lumutang dyan. Ayan, maliliit pa, mga two fingers. So sana ay uh, makahuli, makahuli ulit tayo dito ng uh, tilapia na malalaki. So siya nga pala, yung nahuli natin dito nung yung isang video ko, uh, isang kilo, mag-iisang kilo yung lahat-lahat na timbang nung ating nahuli dito. Then binili ng pinsan ko. So shout out nga pala doon sa pinsan ko kay Kuya Miller na La Madrid. Then La Madrid family, shout out. So sana ngayong araw na to ay uh, makahuli ulit tayo ng uh, kahit apat na piraso ulit na malalapad, mga five fingers. Yan, so ayan, uh, maniksay na tayo. Simulan nating maniksay. Din samahan niyo ako. So yun, okay guys, uh, ayun, may nakita ko ditong mga tilapia. Hindi ko lang alam kung nakita ninyo. Mga two fingers, maliliit pa. Sana ay lumutang yung malalaki pa dahil maaga pa naman. Naglalaro sila. Kaya nahuli natin. Ay, huli po. Buhay naman oh. Nga lang maliit ito. Hindi ganun kalakihan. Buhay naman oh. Oh. Naku, dumaplis pa. Sa ulo ang tama oh. Three fingers. Pero malapad. Mataba lang. Buhay naman natin oh. Pag sa tubig, pag nasa ilalim ng tubig, maliit. Pero pag naiahon, malaki na. Dito tayo sa malilim.
Ah, ulo ang tama ah. Huh? Nako. Sa may mata. Daplis na daplis ah. Hmm? First catch. Ating lagayan. Sana makahuli pa tayo. Naglipat tayo ng pwesto kasi kanina nandun tayo sa baba. Tumaas ako dito. May mga lumutang pala. Nga lang karamihan maliliit. Mga three fingers saka two fingers. Hmm? Buhay naman ano. Kami, dito kami namimingwit. So inggit na inggit ako dati noon sa may airgun kasi dito napakalalaki ng tilapia dito. Mga five fingers, four fingers. Lumulutang ng ganito pero hindi na hindi nakagat sa pamingwit. Tapos meron nga nag-airgun, ayun dami niyang nahuli dito, ang lalaki. Pero yun nga, noon bata pa ako, pangarap ko magkaroon ng baril na basta pangisda. Hanggang uh, ngayon, so ito, marble gun. Nagkaroon tayo ng marble gun. So okay naman dahil tumatama naman. Yan po, lakas po ng puso. Lapit lang po natin, oh. Nasa uh, ten feet na lang po yung layo ng tilapia lumulutang. So ito, uh, um, nagkaroon naman tayo ng uh, pangisda, katulad ito marble gun. Ayan. So okay na okay. Pwede na rin kahit uh, walang airgun. So pwedeng pwedeng pagtiyagaan. Pero syempre, uh, mag-ipon pa rin ako ng pambili ng airgun. Pangarap po talaga na magkaroon ng sariling airgun. Kaya ay may dalag oh, maliit nga lang. Subukan natin. Ay, di pa nakakasa. Nako, wala na. Dalag na maliit. Sayang di pa nakakasa. <laughs> Kalimutan ko kasa. Sa tinamaan natin. Guys. Wala lang, dami sabitan dito. Sana hindi sumabit. Sana hindi sumabit. Ayun, huli po. Hindi sumabit. Huwag kang sasabit. Yun. Buti di sumabit. Po. Huli naman tayo. Uy, good size po. Ayan o.
Pwede na. Three fingers na mahigit. Maliit-liit lang ng konti dun sa uh, unang nahuli natin. Pero pwede na. Dami sabitan dyan kaya bilis-bilis ang pagpulon ko. Kaya, kaya huli. Ay, mukhang huli po. Uy, mukhang huli po. Oh. Huli na naman po. Wala, maliit ito. Kala ko di tinamaan. Wala na. Hmm, maliit na po. <laughs> Three fingers na. Three fingers na lang. Wala nang malalaki. Puro maliliit. Matarget tayo ng mga tilapiyang ganito siguro kalalaki. Para meron tayong maiuwi. Para meron pang ulam. Kung paunti na ang tilapia dito malalaki. Ay ma siguro sa mga susunod siguro ang video natin ay maiba na tayo ng pwesto. Doon tayo sa may kuprahan, magtsatsaga na tayo doon dahil dati ay may nakita pa ako ng mga tilapiyang uh, malalaki. So ito baka huling punta natin ulit dito. Matagal man tayong hindi makakapagtiksay dito. Papalaki na muna natin. So nagsubok lang talaga ako dito na magbabaka sakali na may lumutang pang malaki, pero wala na talaga. Mukhang naubos-ubos na natin dati nung unang punta natin dito dahil walang namamaril, tayo lang. Naswerte natin yung mga oras na yon. Hapon na rin. Palubog na yung araw. Tatlo pala yung nakahuli natin tilapia. So yun guys, ah, dito na tayo sa pinasahan natin ng una. Dito. Dito tayo sa nakahuli ng tilapia. Yun nga lang ay, uy, kukunti na yung tilapia. Saka malabo. Gawa ng kalabaw yan kanina. Mayroon doon sa taas na kalabaw. Nakatumog.
Meron pa man sana, yung nga lang maliliit na. Ayun oh. Ako, mukha yatang uuwi na tayo ah. Kasi napo na, maaga, maaga tayo ngayon siguro uuwi. Na tatlo lang ang huli natin.